Hoy mga Star Seekers! Malaking balita sa Tinseltown ngayon, nakukuha ni Miley Cyrus ang kanyang sariling bituin sa Hollywood Walk of Fame bilang bahagi ng Class of dalawang libo at dalawampu't anim. Suriin natin kung bakit ito ay isang full circle na sandali para sa pop icon. Ibinahagi ni Miley, tatlumpu't dalawa, ang isang taos-pusong post sa Instagram na sumasalamin sa kanyang paglalakbay, lumaki sa Nashville, lumipat sa L A bilang isang maliit na babae, nananatili sa isang hotel sa Hollywood area, at namamasyal sa gabi kasama ang kanyang ama, si Billy Ray Cyrus. Naalala niya kung paano sila gumala sa mga walang laman na tindahan ng regalo at kumuha ng knock-off na Oscars at Marilyn Monroe trinkets, dalawang dreamer lang sa gabi. Fast forward sa ngayon, at ngayon ang pangalan ni Miley ay permanenteng iukit sa mismong boulevard na minsan niyang ginalugad. Nag-film pa siya ng mga eksena para sa kanyang visual album na Something Beautiful sa Walk of Fame, medyo symbolic at masakit na literal. Sa panahon ng paggawa ng pelikula, napunta siya sa E na may masamang impeksyon sa binti pagkatapos gumapang sa mga bituin. At kasama siya sa mahusay na kumpanya, sumali sa isang listahan ng inductee na may bituin kasama sina Timothée Chalamet, Demi Moore, Rami Malek, Sarah Michelle Gellar, Josh Groban, Shaquille O'Neal, Molly Ringwald, at marami pa. Ang sandaling ito ay nangangahulugan ng mundo para kay Miley. Isinulat niya, ang mismento ngayon sa maalamat na boulevard na ito parang isang panaginip. Ang sandaling ito ay mabubuhay magpakailanman. Isa itong milestone na nagmamarka sa kanyang ebolusyon, mula sa Hannah Montana hanggang sa nakakapagod na mga araw ng I C, hanggang sa mga panalo sa Grammy para sa Mga Bulaklak, at ngayon ay immortalized sa Walk of Fame. Kaya ano sa tingin mo? Matagal na ba ang sandaling ito para kay Miley? I-drop ang iyong mga saloobin at mga paboritong sandali ng Miley sa mga komento. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para subaybayan ang lahat ng pinakabago sa Celebrity Walk of Fame Moments.